Okay, magandang araw po sa inyo lahat mga best friend, mga Ironman. Kamusta na po kayo? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan saan man kayo naroroon mga best friend. Isang Happy New Year at maligayang Pasko sa inyo lahat. Nga pala, trivia mga best friend. O trivia. Alam ko marami na nakakalam sa inyo nito mga best friend, pero sasabihin ko pa rin. Yung salitang Pasko mga best friend, yan ay derived sa salitang Paskwa. Nasa English ang ibig sabihin ay peace at sa Tagalog ay kapayapaan, di ba? Kaya pala meron tayong, naalala ko nung nangangaroling kami ng bata kami, meron tayong kanta, araw-araw ay magiging Pasko lagi, di ba? Kasi pag may kapayapaan ka, ibig sabihin Pasko sa inyo, di ba mga best friend? Kaya pwede kang magregalo kahit anong araw. <laughs> Speaking of pagregalo mga best friend, lalo na may New Year na darating, di ba? Madalas nagregalo tayo. Suggestion lang po mga best friend, ah. Kung magregalo tayo, magregalo tayo ngayon ng mga bagay na kapaki-pakinabang at magagamit in the long run. Ang ibig ko sabihin, halimbawa, magregalo ka ng sapatos, magkano sapatos? 4,000, 2,000, 3,000. Magregalo ka ng welding machine. Magregalo ka ng ano, sabihin mo, hindi, baka kasi ikaw nagtitinda ka ng welding machine, nagtitinda ka ng tools. Hindi po, hindi po. Kahit saan po kayo bumili, pwede yan mga best friends. Suggestion lang yan. Kasi sa panahon natin ngayon, mahirap ang buhay, <laughs> di ba mga best friend? Gagastos lang tayo, maggastos tayo ng kapaki-pakinabang. Halimbawa, binili mo ng welding machine yung anak mo. Hindi naman ikaw marunong mag-welding machine, paano mag-welding? Yun nga po, yun ang maganda. Kasi kaysa na-addict sa mga ano, sa mga games, sa mga ganyan, meron siyang welding machine na pag-aaralan. Kasi madalas mga best friend, gusto mo mag-aaral ng gitara, eh wala ka namang gitara. Ang hirap mag-aral nun. <laughs> Sabi nga ng kaibigan ko, madali lang mag-gitara basta may gitara ka, madali lang matuto niyan. Madali lang mag-drive basta meron ka sasakyan, madali kang matuto niyan. Pero mahirap pagka mag-aaral ka mag-drive, wala ka naman sasakyan. Mahirap yun, di ba mga best friend? Ang ibig ko sabihin kasi mga best friend, yan pong pag-welding, yan po isa sa mga pinakamahal na skill pagdating sa construction. Kaya nga po, nung nasa abroad pa ako, nag-tutorial tayo ng welding lessons, di ba? Kasi sabi ko kasi noon, pag marunong mag-welding ang mga Pilipino, kahit saan ka pumaroon, buhay ka. Lalong-lalo na sa abroad, mga best friend. May kapatid ako, kuya ko, mas matanda sa akin, mga best friend. Ang kinikita niya, 450,000 a month. 400, halos kalahating milyon sa peso. So, 2 buwan lang. Kaya yan pong skill, mga best friend, yan po ay pakikinabangan natin. Ngayon, kung magbibigay tayo ng regalo, magbigay tayo welding machine, barena. Sa mahabang panahon niya pakikinabangan, hindi pang forma lang. Suggestion lang yun, mga best friend natin. Hindi ko sinasabi ito para dito po kayo sa akin bumili. Hindi po. Para lang po sa ekonomiya ng ating <laughs> bansa o ekonomiya ng ating mga pamilya, mga best friend. Diba? Kasi gagastos lang din tayo, gumastos tayo ng mas wiser, sabi nga nila. Diba mga best friend? At minsan pa nagpapasalamat po kami sa inyo lahat, sa lahat ng ating mga sumusubaybay sa ating channel, sa YouTube, sa Facebook, at sa TikTok, saan man mga best friend. At salamat po sa lahat ng mga tumatangkilik ng ating produkto. Salamat po sa Diyos sa isang taong nakalipas at matuloy nang lilipas na. Salubungin natin ng masayang ang ating year 2024.
mga best friend. Dahil dyan sa January, mimigay tayo ng mga welding machine at iba pa mga best friend. Abangan nyo lang po mga best friend yung ating announcement kung kailan ang exact na ano mga best friend. Kasi ngayon napaka-busy natin <laughs> mga best friend. Okay? Salamat po sa inyo lahat mga best friend. Buong puso kami nagpapasalamat sa inyo lahat. At sa araw na ito, shoutout po tayo sa lahat ng ating mga pa-order.
Yeah, you gotta shout out.
Punta muna po tayo sa Manaog, Pangasinan. Punta natin si best friend Jim De La Francia. Ang kanyang jackhammer, 100% na gumagana, best friend Jim. Punta naman po natin si best friend Julie Esmas ng Rodriguez Rizal. Ang kanyang Automas na Red One, 100% na gumagana. Talo naman po tayo ng Antipolo City. Punta natin si best friend Ramil Briones. Ang kanyang order welding machine at cordless drill. Unahin natin ang iyong welding machine na maliit pero malupit, best friend Ramil. 100% na malupit ang welding machine mo. At ang kanya naman pong cordless drill na malupit din mga best friend. Ayan po ah. Ito pong cordless drill natin mga best friend, dalawang ano yan, dalawang matitikas na battery at meron pong charger. Hindi po ito yung charger na may maliit lang na gano'n na parang <laughs> disposable. Ito ha, magandang klase yan. Yan po ay nagkakahalaga lang po ng 3,200. Sa lahat po ng gustong magregalo, baw magregalo ka sa tatay mo, sa tito mo, mga best friend, o kaya sa anak mo na may hanap buhay, magregalo po tayo ng pakikinabangan natin panghanap buhay. Hindi yung magregalo tayo ng basta bagay, <laughs> kayo bahala ron mga best friend. No? Pero sa akin lang, magregalo ka lang din dapat yung mas pakikinabangan mga best friend. At pag ito ang iniregalo mo, siguradong patok na patok, matutuwa sa'yo ang... Kasi ito po, toy din to eh. Sabi nga nila, toy for the big boys. Yun ang mga ating mga power tools mga best friend, di ba? Pinaglalaroan talaga. <laughs> Mabigat. Okay. Punta naman po tayo ng Garcia Fernandez, Bohol. Punta natin si best friend Mark Joseph Agnas. Ang kanyang order, yung ating pong combo set na welding machine, automask, apron, merong corner level at triangle ruler. Best friend Mark, ang iyong automask at welding machine, sabay nating itest, 100% pareho. At ang iyo pong grinder, best friend Mark, 100% na gumagana. Talo naman po tayo ng Muntinlupa. Punta natin si best friend Raymond Solitana. Best friend Raymond, ang iyong Automas, 100% na maganda. Punta naman po tayo ng Pandi, Bulacan. Punta natin si best friend Merly Torres. Ang kanyang solar light, 100% na gumagana maganda. Punta naman po natin si best friend Maximino Quinto Jr. sa Pampanga, ang kanyang Automas.
100% na gumaganang maganda, best friend Maximino. Punta naman po natin sa San Pedro Laguna si best friend Petronilo Camanade Jr. Ang kanyang mga order, isang combo set. Welding machine, Automask ang ating itetest. Pagsabay natin to, best friend Petronilo, ang iyong Automask at welding machine. Parehong 100% na malupit. Punta naman po tayo ng La Union. Punta natin si best friend Napoleon Baniked, ang kanyang kusama na jackhammer. 100% na gumagana. Talo naman po tayo ng Tacloban City. Punta natin si best friend Domingo Kabakaba. Ang kanyang mga order, welding machine, Automask, laser level, circular saw at welding rod. Ito po ang kanya at ang jackhammer. Hanggang dyan po ang kanya. Ito, best friend Domingo, ang iyong welding machine at Automask. Pagsabay natin itest. Ayan po, parehong 100% na maganda. At ang kanya pong laser level na maganda. Ayan po, 100% na gumagana, best friend Domingo. Ang iyong circular saw, best friend Domingo, panalo. Ang iyong jackhammer, panalo, best friend Domingo. Punta naman po natin si best friend Erwin Labisto ng Zamboanga del Sur. Ang kanyang order, circular saw at cordless reel. <laughs> Ang iyong cordless reel, best friend, ayan, nakabila yan. Hindi kaya nahilo yung pangalan ni best friend. Ang iyong circular saw, best friend, 100% na gumaganang maganda. Punta naman po tayo ng Baguio sa Benguet. Punta natin si best friend Samuel Bunag. Ang kanyang mga order, welding machine na maliit pero malupit at Automask na red at laser level. Okay, best friend Samuel, pagsabay natin itest ang iyong welding machine at Automask, parehong 100% na gumaganang maganda. At ang iyo pong laser level, best friend, ayan po 100% na gumagana maganda, best friend. Talo naman po tayo ng Olongapo City. Punta natin si best friend Florentino Bukay. Ang kanyang jackhammer, 100% na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Bulacan sa Meycauayan. Punta natin si best friend Resterino. Ang kanyang order, welding machine o combo set. Pero ang welding machine at Automask po ang ating itetest, best friend. Ito po, best friend Rester, ang iyong welding machine at Automask, parehong 100% na gumagana maganda. Mula sa Meycauayan, Bulacan, punta tayo ng Quezon City. Puntahan po natin si best friend Ernie Garcia, ang kanyang order, welding machine na maliit pero malupit at Automask na red one. Pagsabay natin itong itest, best friend, 100%. Bali 200 siya, mga best friend. Mula sa Quezon City, talon tayo ng Cebu. Punta natin si best friend John Bon Labe. Ang kanyang order, isang combo set. Ang ating itetest, ang kanyang welding machine at Automask. Best friend John, ito po ang iyong welding machine na maliit pero malupit.
At ang iyong Automask, 100% na gumagana. Punta naman po tayo ng Dinalupihan sa Bataan. Punta natin si best friend Romeo Galido. Ang kanyang mga order, MIG welding machine at 5 boxes ng flux cord, mga best friend. Okay, best friend Romeo, ang iyong MIG welding machine, itest po natin. Ayan po, 100% na gumagana ng maganda, best friend Romeo. At punta naman po natin si best friend LB Labe ng Negros Occidental, ang kanyang laser level. Hindi po pantay rito. Ayan po, 100% na gumaganang maganda, best friend. Punta naman po natin si best friend Rona Abentuna sa Istorya, Cebu. Ang kanyang order, isang combo set, mga best friend. At ang kasama dyan, ang welding machine at automask lang po ang ating itetest. Ayan po, best friend, 100% na gumaganang maganda. Punta naman po natin si best friend John Paul Almera ng Sitio Mapantat, Ramos, Tarlac. Ang kanyang order, combo set. Ito po, best friend John Paul, ang iyong welding machine at automask na malupit, kahit maliit, 100% na gumagana. Talo naman po tayo ng Toledo, Cebu. Punta natin si best friend Gonzalo Alipio III. Ang kanyang order, combo set. Pagsabay natin itest ang iyong welding machine at automask, best friend Gonzalo. Yan po, 100%, parehong gumaganang maganda. Punta naman po tayo ng Tagum City. Puntahan po natin si best friend Jovenicio Hermini. Ang kanyang automask na red one, 100% na magandang gumagana. Punta naman po tayo ng Rosales, Pangasinan. Puntahan natin si best friend Joan Marie Galindo. Ang kanyang solar LED giant light, 100% na gumagana maganda. Best friend Joanna, ang iyong automask na red one. Itest po natin, 100% na gumagana maganda. Punta naman po tayo kay best friend Renato. Punta naman po tayo ng Mabalacat City sa Pampanga. Punta natin si best friend Renato Soratos, ang iyo pong welding machine. 100% na gumagana maganda, best friend. Punta naman po tayo ng Dasmariñas, Cavite. Punta natin si best friend Ronan Pareha, ang kanyang jackhammer. 100% na gumagana, mga best friend. Mula sa Cavite, punta po tayo ng Sultan Kudarat. Punta natin si best friend Melanie Castor. Ang kanyang order, isang set. Pagsabay natin itest ang iyong welding machine at automask, best friend Melanie. Ayan po, best friend Melanie, ang iyong automask at 100% na gumaganang welding machine na maliit pero malupit. Mula po sa Sultan Kudarat, punta naman po tayo ng Dasmariñas, Cavite. Punta natin si best friend Reben Andag Jr. Ang iyo pong laser level, best friend Ruben, 100% na gumagana. Mula naman po sa Cavite, talon po tayo ng Parañaque City. Punta natin si best friend Pelgambo. Ang iyo pong welding machine na maliit pero malupit. Ayan po, 100% na malupit, best friend Pel. Mula sa Parañaque City, punta naman po tayo ng Negros Oriental. Punta natin si best friend Jomar Jimena. Ang iyo pong Automask, 100% na gumagana, best friend. Okay, punta naman po natin si best friend Christian Rivera ng Pangasinan. Ang kanyang welding machine na maliit pero malupit. Ayan po, best friend, 100% na malupit. Mula naman po sa Pangasinan, talon po tayo ng Capas, Tarlac. Punta natin si best friend Grace Abbas. Ang kanyang order, combo set. Ang kanyang welding machine at automask. Pagsabay natin itest mga best friend. Ayan po, best friend Grace, 100% na gumagana maganda. At hanggang dyan po muna ang ating shoutout mga best friend. Minsan pa, salamat po sa inyong lahat, sa inyo pong pagtitiwala. Sana po mapakinabangan nyo ang ating mga power tools at narito po ang Ephraim Shop nagsasabi minsan pa, ano man ang ating gagawin, lagi pong unang-una syempre, manalangin po tayo, di ba? <laughs> Tapos, ano man ang ating gagawin, laging safety first din ang isunod natin mga best friend. Dahil sa ating channel, everyone can
Araw, pwede rin na panghanap buhay. Mga video niya ang magpapatunay.